Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Mga igan na buti. Tumila na. Kaulan lang mga igan. Kaya ito, nasa kalsada na naman tayo. Mahirap dito sa Baler, paulan-ulan. Hindi ka makalabas ng maayos katulad kahapon. Naulanan pa ako. <laughs> Yun dito nga maganda lang panahon. Dito sa parteng ito. Na bigla kang umulan, basa. Sana ito tuloy-tuloy na. <coughs> May fog pa dun sa banda dun. Lamig. Kaloyongan Bridge. Dati mga igan ito. Picnic site. Pangit naman na kasi ng ilog, di na inaayos. Saka marami na nakatira dun sa mga ano, sa mga gilid-gilid.